Hello mga idol, welcome back to my channel. So sa mga hindi pa nakasubscribe, nakapollow, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So ang gagawin ko ngayon ay bibigyan ko ng reaction ngayon yung mga umuwi ng Jean Luna, Quezon na mga galing sa ibang lugar. So bibigyan natin ng reaction yung mga marites kung ano yung mga sinasabi nila about sa mga bagong dating na mga pauwi galing sa probinsya ng Jean Luna, Quezon. So yun mga idol, tara, let's go! Sabi lang ngayon, pag bagong dating ka sa Jean Luna at galing ka sa ibang lugar, sabi lang ngayon, "Aw, mga piling tourist tayo, gala ng gala ayo." Tapos sabi pa yo, "Oh, kapira lang ng kaunti ayo, kala mo kung sino na yun, hindi mamansin." Tapos pag nilapitan mo eh, "Ay pre, kailan ka dumating?" Sabihin mo naman na yun, "Ay kanina lang pre." Mabanat na yun, "Ay magpainom ka naman." Ay ala, eh, tara, sabihin mo naman, siyempre bago dating ka, eh, may hiya ka nun. Mabanat yun na yun. "Red Horse inumin natin pare." <laughs> Ganyan pa yun. Ang kapal ng mukha yan, oh. Tapos sasabihin na yun, "Sino yung kasama mo pre? Syota mo?" Sasabihin mo naman na yun, "Oo, syota ko pare." "Ganda. Mukhang artistahin ah, puti ah. Buti pare hindi nauntog yan." <laughs> Wala lang joke. Mabanat pa yung ganyan, lalo pa yung mga tropa mo, asirin ka nun, mga ganun. Makakaloko yan oh, mga idol. Tapos sasabihin naman na yun, pag bagong dating, kung galing sa Manila, sasabihin naman, lalo pag maganda yung kasama, sasabihin naman na yun, "Pare, kaya naman laban na mamayang gabi nun, kaya naman magbakbakan nun." Eh, hindi atigilan yung magdamag hanggang di na hapdi ang singit na hindi atigilan yung pare, eh.
Gago!
Kaya naman ligat nun. Tapos mabanat na yung mga marites to pag nakita kang pagala-gala kasama yung syuta mo. Okay, oo, si ano, oh. Dumating na pala yun, oh, may kasama, oh, may babae, oh. Ang ganda, oh. Puti. Mga ganun pa yun. Sabihin lang ngayon, nakachamba, oh. Siguro mapira yung babae, kaya gayon. Magayon yun. Tapos pag hindi nagustuhan na yun, sabihin na yun, "Eh, suplado naman pala nun. Kala yung kung sino, hindi naman maganda. Hindi lang pinansin yun, hindi lang pinainom," mga ganyan yun. Tapos sa'yo, babanat kayo na yung sabi sa'yo, "Kala mo naman eh kung sino, hindi naman kagandahan. Sus." Tapos sa'yo, sabihin na yun, "Ah, oo, eh, kung yun ay nagmaitim, eh, nako, hindi yan napansin ni ano." Ano ba gayon? Sabi lang ngayon, palibhasa ay maputi ay, kaya ay nagustuhan. Ay kung hindi maputi, eh nako, ay malabo ere. Sabi lang, sus, Maria Joseph.
Tapos pag pinansin yung kasama yun, pag pinainom yun, okay na, uy, buti pa si ano, pinainom mo ay. Samantala kami hindi mo pinansin. Yeah, mga babanat na yung baga. Para nakakaloko yan, oh. Tapos, alam na may pera ka, sabihin lang, "Uy, pare, pahiram muna ng pang, dyan, panghulog. Hulog namin ngayon sa card ay. Kahit mga 300 lang, pare, mamaya pa balik." Eh, siyempre, ikaw naman, mahihiya ka doon, may pera ka, eh. Ay, hala, pare, oh, babalik mo din mamaya, ito kailangan ko. Kaya na, sabihin na mo, "Eh, sige, pare, oh, mamaya din. Ano, mag-withdraw lang ako sa GCash." Okay, bagay lang yun. Lagi na, hintay-hintay mo naman. Tapos, lumipas ng isang linggo, wala pa rin. Tapos nakita ka, sabihin mo, "Oh, pare, ano, kumusta?" Sige lang, "Ay, pare." Sige lang yun. Lipas ang isang taon na yun. Ko, eh, wala pa rin. Sus, Maria Josep. Eh, siyempre, hindi mo masingilin yun. Siyempre, hiya ka. Baka pag siningil mo yun ay siya pa ang galit. Eh, naku, eh, nakakarindi lang yun.